Maputik pa rin. Yung iba hindi. Yung iba maputik. Nakakalimutan ko talaga yung buta ko. Yan guys, oh. Maputik pa rin. May, tu ano, may tubig pa din. Ah. Gagawin natin, tatalon na lang tayo. Hanggang dito. Tatalon tayo hanggang doon. Aksi. Ay, ito yung ano, wala talaga dito madadaanan. Ito yung kaniyong as in matubig talaga dito. Mamaya magbubuta na tayo. Kasi na yung buta ko nandun sa ano. Tatalon tayo hanggang doon. Mula dito hanggang doon. Ito, yun na. Nabasa na yung sapatos ko. Ganun pa rin guys. No choice. As in basa yung sapatos ko. Ibagong laba. <laughs> Bagong laba yung sapatos ko guys. Ay talaga naman. Hindi pa humupa yung tubig dito guys. Basa pa rin. Nabasa pa rin yung aking ano. Ay! Heh, heh, heh. Yung mga tutang yan. Yan ang kak, ano sa akin mga tanim eh. Yan oh. Yan, yung mga tutang yan. Cute sana sila. Cute. Kaya lang, yun lang yung mga tanim ko. Pinagkakakalkal nila. Yung pa yung manok ko, yung pa. Yung pa yung manok. Sa kanila din yun. Mukha atang hindi pa pinuntahan yung ano dito may-ari eh. Nagugutom pa. Okay guys, mamaya ulit. Daming lamok. Guys, kumusta kayong lahat? Lamok. Daming lamok oh.
Daming lamok eh. Kumusta kayo guys? Nandito ako. Kasi medyo tumila ngayong araw na to eh. Medyo may araw. May araw tapos mamaya uulan. Eh, ganun pa rin yung dinaanan ko doon. May tubig pa rin kasi mababa yun doon eh. Mababa. Dito mataas. Doon ba ganyan pababa. Kaya yung tubig doon, apaw pa rin yung dinaanan ko. Basal. Eh, bagong laba yung sapatos ko at saka yung medyas ko eh. Wala. Kumusta kayo aking tanim guys? Hala! Anong nangyari sa talong? Guys, tingnan niyo yung talong oh. Sa sobrang ulan. Ayan oh. Eh, may bunga to eh. Ayan yung bunga oh. Nawala na oh. Naiga. Puro lupa na. Ayan. Puro langgam na pula. Yung, yung masakit kumagat na pula, yan oh. Pakita ko guys. Ayan oh. Puro pula. Masakit yan, mga ma, uh, masakit yan kumagat. Ayan oh. Puro langgam guys. Pula. Ito rin. Oh. Puro lupa yung ano, yung dinadala ng ano, ng langgam na pula. Ayan, nilanggam na. Dahil sa ano, at saka sa sobrang ulan, oh, ayan oh. Lantutay na, oh, ayan ang langgam oh. Ayan yung langgam oh. Wala oh, langgam. Sayang. Sayang aking ano, ano, sayang aking mga talong. Ayan oh. Iaapat lang na puno yan. Yung aking ampalaya guys. Yung aking ampalaya dito. Ampalaya. At least yan dyan. Nandyan pa. Nandyan pa. Dito hindi na ano. Ay, ito may nabuhay kaya lang wala eh. Kinakain yung langgam na pula.
Okay guys. Yan ang nangyari sa mga tanim ko. Katapos ng ulanin ng malakas. Ito yung aking ano. Natumba na. Natumba na sa hangin at saka yung puno. Mga kinalkalan. Ayan, kalkal. Kinalkalan na. Kinakalkal ng tuta. Kaya natutumba siya pag hinangin. May laglag ulit na, na nyug. Hanggang dito. Nalaglag. Kumusta na kayong aking ano? Upo. Kumustahin natin. Ito guys, lumabas eh. Ano natin dito sa ano, sa gitna para hindi siya lumabas. Okay guys, yung kanyang bunga dito oh. Asa na ba? Yan oh, mga bunga. Ayan na. Yung iba natuyot. Yung iba hindi lumaki. Ako po, mayroon ng ano. Kumakain na naman. Yellow bugs. Ito yung ano. Medyo malaki-laki ng konti. Ayan. Kaya lang yung ibang bunga, namamatay. Namamatay yung ibang bunga. Katulad nito, wala na to ata eh. Ewan ko kung mayroon pa yan. Yung aking upo. Marami sanang bunga, kaya lang hindi magaganda pagka, pag, ano, paglaki niya. Hindi maganda paglaki niya guys. Katulad nito. Ito wala na to eh oh. Ito wala na to. Ito wala na to eh. Wala, wala na to. Tingnan nyo guys oh. Iba na yung kulay. Wala, ito namatay. Ito rin. Dito rin, ewan ko kung anong, kung maganda kalalabasan nito.
Ayan, marami siya. Kaya lang ito, oh. Ayan oh, may ano siya, may damage. Ayan, may damage yung upo. Ito patay na. Wala na yan oh. Brown na. Ito, ewan ko, parang hindi na. Ayan oh. May medyo brown na oh. Yung yan dyan, wala na. Mukhang hindi na. Ayan, may langgam. Ewan dito. Wala, walang bunga, puro, puro ano, bunga, ah, puro bulaklak lalaki. Ah, ito mayroong isa dito. Ito rin. Kailangan, na, kailangan natin may ano to. Kasi pag nagaganyan lang, yan, ibaba natin. Kasi masisira, yan ang damage na oh. Yan, ano na, oh, damage na, oh, brown na. Pag nagkaroon ng ano, ng sira, wala na, hindi nalalaki. Ayan pa. Yan guys, kinumusta ko yung aking mga tanim. Kung ano nangyari na. Kung okay ba o hindi. Bumabagsak na to ito. Bumabagsak ko. Okay guys, yun, kinumusta ko yung aking upo. Kasi yun lang naman aking tanim na may bunga na namumunga siya. Kaya kinumusta ko. Yung aking ano, mga kamuting kahoy, yan. Kaya lang yung iba, mga kinalkalan. Oops, yung aking kalamansi. Mayroong uod. Tinatanggal ko yan kasi nga mauubos yung dahon. Medyo nakakadahon na siya eh. Ayan oh. Sumasanga. Noon walang mga sanga, ngayon nakakasanga. Mga maliliit na tipaklong. Kumakain na ng dahon yan eh. Tanggalin natin. Ayan oh. Ito guys oh. Ayan oh, tipaklong oh. Kumakain to ng ano eh, ng dahon. Yun sa ano. Ayan. Dahon ng ayan yung mga ano, kalamansi. Ayan, mga maliliit.
Tapon natin doon. No? Tumutubo yung mga luya, oh. Ayan. Namatay kasi ito eh dati. Nung sobrang, ng, sobrang init. Ayan, nakakadahon ng sobrang init at saka nung pag biglang ulan, yun, namatay sila. Pati dito, ayan. Wala na dito. Pero yung iba, nabubuhay, yun, yung tumutubo. Yung aking ano, luya. Ayan. Maganda sana dyan eh, yung ano. Guys, mayroon akong itatanim na ampalaya, ililipat ko. Nalaglag yung ampalaya dito sa may, sa may ano, lamisa, misa. Nalaglag dito. Ayan oh, tumubo. Tumubo siya, ayan oh. Nalaglag yung mga buto. Paano kasi yung tuta nakakarating dito sa taas? Dito. Sa babaw nito, nakakarating. Eh man, dami pa nga na yung mga ano ng tae nila. Ililipat ko doon sa ano, sa sa labas. Huwag dito. Sayang, wala akong ano. Wala akong fourteen fourteen para nalagyan ko.
Tinakpan ko ng lupa. Tinabunan ko ng lupa yung kinalkalan. Sa gitna pa. Ito na yung mga ano eh, magkakaroon na ng laman eh. Ayan o, ugat. Kaya lang, kalkal talaga. Kaya lang natin matumba. Ayaw na, ayaw na tumayo eh. Kinalkal lang kasi dito eh. Kaya pag ano, nung humangin, natumba. Ito guys, oh, may laman na oh. Nakalabas. Kaya lang maliit pa. Kasi laki lang ng ano ko. Hinlalaki sa paa ko. Takpan natin kasi kinakain. May tumutuktok. Hindi pa to eh. Ano pa to eh? Ah, January. Ang harvest nito January pa. Yun nandito, yun nandun sa una ko, yun nandito ngayong December ang harvest. Pero parang wala pang laman. Mga ano pa lang, mga mga ugat pa lang na malalaki. Hindi pa nagkakalaman, malalaki pa lang yung ugat, yung lumalabas. Eh, kinakalkal pa. Wala. Doon pa kinakalkal talaga sa gitna. Yung puno. Magpaparikit ako ng ano, ng ano tawag noon, bunot ng nyog. Daming lamok. Sobra, daming lamok.
So guys, nilipat ko na. Nailipat ko na yung aking ampalaya. Bali, ano to, anim. Anim na puno. Yan. Ito. Ay, bagong tanim ko pa lang. Nandyan na yung ano, yellow bags. Katatanim ko pa lang eh, mayroon na yellow bags. Ayan, bali, anim to. Nilipat ko dyan ang ampalaya. Yung araw, oh. Maganda yung araw, yung tirik ng araw. Pero eh, mamaya-maya uulan. Yung ano, yung banda dito, yung inano ng araw, walang ano, walang ulap na makapal yung iuulan. Pero sa iba, may mga ulap yung iuulan. Mayroon. Lalo na yung banda dito, oh, may ulap, tapos maliwanag. Maliwanag, walang ulap, tapos yung banda dito may ulap na iuulan. Ganun panahon dito sa amin sa Samar. Dahil yung tinatawag nilang shear line o low pressure. Uulan, tapos aaraw. Sisikat yung araw, tapos babalik uulan ulit. Kaya ito na nangyari sa mga tanim ko. Lalo na yung aking ano, ayan yung aking ta- talong. Wala. Ang ganda sana na, may bunga na eh. Wala eh. Nalantutay na. Para siyang gulay nga nalanta. Ito yung aking ampalaya. Tumataas na. Konti lang, konting puno lang yung una kong naitanim. Okay guys, yun lang inayos ko. Tsaka yung ano, yung pinagkalkalan ng tuta, yung mga puno, puno ng ano, ng ampa, ng kamuting kahoy, inayos ko na rin. Ibinalik ko, tinabunan ko ulit yung lupa para eh magkalaman. Wala eh. Kinakalkal eh. Kumusta, kumusta kayo guys? Thank you doon sa ano, mga nag-subscribe na bago. Maraming salamat sa kasaluma, lumang subscriber. Pero nabawasan tayo guys ng isa. Nag-unsubscribe ata siya. Nabawasan ng isa. Mayroon siyang bulaklak, yung iba wala. Walang mga bulaklak yung iba, yung iba may bulaklak. Ayan yung ba, yung, yung, yung ganyan ang ibabaw eh.
Ayan ang ibabaw ng balag. Balag ng upo. Ayan, yan ang ibabaw. May bulaklak siya, yung iba, yung iba wala, ayun. May mga bulaklak kaya lang umano na. Natuyo na. Yung ba doon doon, wala pa sa gitna, oh. Hindi pa, hindi pa gumagapang yung iba. Yung iba, hindi nagsasanga eh. Ayan. Hanggang dito na lang tayo. Dito ko na lang tatapusin yung aking uh, munting vlog-vlogan. Yung aking munting uh, video. Hanggang dito na lang tayo, guys. Okay. Kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless ating lahat. Bye-bye. Uwi na ako, guys. Kanina pa naman ako dito eh. Kung ano nung ginawa ko, hindi ko na lang binidyohan. Okay, nagtanggal ako kasi ng damo eh. Konting damo lang. Okay, bye-bye.